10 kahulugan ng dagat sa panaginip. Una, tinatanaw mo lamang ang dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na may pangarap ka sa buhay na gusto mong makamit. Ito ay isang paalala na kailangan mong kumilos at magsumikap para makamit mo ang iyong pangarap sa buhay. Pangalawa, ang paglalakbay sa dagat sa panaginip, nakasakay sa barko o bangka. Ito ay nangangahulugan ng patuloy na magandang kinabukasan, mga hangad sa buhay mo na maging matagumpay sa parating na panahon. Maganda ang pakikitungo sa trabaho at pamilya. Pangatlo, nanghuhuli ka ng lamang dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na maraming biyaya ang darating sa iyo. Ito rin ay nagpapahiwatig na mas lalo pang lalago ang iyong negosyo at magkakaroon ka ng malaking kita sa iyong negosyo. Pang-apat, ang paglangoy sa dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng lakas o tapang na harapin ang mga hamon o pagsubok na dumating sa iyong buhay. Panglima, naliligo ka sa dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng kaligayahan sa iyong damdamin o may okasyon na parating. Pang-anim, kalmado na dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na maayos mong nakokontrol ang iyong damdamin. Pangpito, maalon na dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng problema o mga alalahanin sa buhay. Pangwalo, maputik na dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na hindi mo maayos na nakokontrol ang iyong damdamin. Pangsyam, nalulunod ka sa dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan na binigyan ka ng senyalis o warning sign na huwag kang madala sa kahirapan sa anumang mga pagsubok para hindi ka malulunod sa iyong mga problema o pagdurusa. Ipagdasal mo ang iyong panaginip sa Diyos. Pangsampu, ang nagyeyelong dagat sa panaginip. Ito ay nangangahulugan ng pagiging stuck o hindi makagalaw sa isang particular na aspeto ng iyong buhay. Ito rin ay nagpapahiwatig ng takot sa pagbabago o sa pagharap sa mga bagong sitwasyon. So yun lang po, mga kaibigan. So please do subscribe and hit the notification bell para ma-update po kayo sa susunod na mga videos. Maraming salamat.